Ang alamat ng donsol, baw. Ang donsol ay isa sa pinakamayamang uri ng hayop sa dagat at napakalaking tulong nito sa lahat ng mga tao. Kapag ito'y mangitlog, lahat ng tao ay mabubusog. Ang tawag naman sa itlog nito ay lokot. Nakadikit lang ito sa seaweeds at madaling kuhain sa isang sablot. Kapag ika'y gutom, mamasyal ka lang sa dagat. Dahil sa sarap nito, busog ka na kahit isang kagat. Kaya kahit gaano ka man kahirap, huwag mong kalimutang magpasalamat. Ang kailangan mo lang ay magsikap at huwag magpatamad-tamad. Dahil sa lokot, di ka lang niya kayang busugin. Pati utak mo, kaya niyang paikutin. Hugis nito'y parang pasol at ang hirap resolbahin. Kaya ang solusyon nito'y huwag mo nang patagalan. Kumuha ka na lang ng marami at kainin mo na lang. Yummy na, ulam pa. Bow.